Welcome back, mga kaboxing! Isang magandang balita nga po para sa ating mga Pinoy boxing fans dahil dalawa sa ating matitibay na pambato na sina Vince Paras at LEBOY Atencio ay parehong nakamit ang panalo via knockout sa kanilang naging laban kahapon sa labas ng Pilipinas. Dahil ang former world title challenger na highly ranked at fan-friendly na si Vince Paras ay tatlong round nga lang po ang kinailangan para dispatsahin ang pambato ng bansang India na si Muhammad Shamim na may kartadang 6 wins with 2 knockouts, 5 talo at may edad na 27 anyos na ginanap sa Arena Larkin sa bansang Malaysia. Dalawang beses nga pong umiskor ng knockdown ang ating pambato bago tinigil ng referee ang laban. Sa round 2 nga po ng kanilang laban, unang nakaskor ng knockdown si Paras matapos nitong naipatama ang kanyang uppercut at sinundan ito ng isang solidong left hook dahilan para bumagsak si Shamim sa lona. Bagamat halatang hilo pa, ay nagawa pa naman itong makabangon at pinagpatuloy ang laban. Ngunit sa round 3 nga po ng kanilang laban ay ilan pang mga solidong suntok ang naipatama ng ating pambato na nagpayanig kay Shamim. Bagay na walang nagawang sagot ang Indiano dahil kahit saang anggulo ang pinupuntirya ng ating pambato at nagagawa na nitong pasukin ang depensa ni Shamim. Kaya bago pa man matapos ang round 3 ay isang solidong right straight nga po ang naipatama ni Paras sa baba ni Shamim dahilan para bumagsak ito sa pangalawang beses ng kanilang laban. Di na nga tinapos ng referee ang kanyang pagbibilang dahil na rin sa pinsalang natamo ni Shamim kontra sa ating pambato at para na rin sa kaligtasan ng Indianong boksingero. Dahil sa impresibong panalo na ito ni Paras ay umabante na ngayon ang kanyang kartada sa 22 wins with 16 knockouts, 3 talo at isang tabla. Inaasahan naman na mas tataas pa ang kanyang ranking para mapalaban ulit sa isang world title fight. Kasalukuyan pong nasa panglimang pwesto ang ating kababayan para sa IBF Flyweight Champion Belt na hawak ngayon ni Angel Ayala. Samantalang nasa pang-11 pwesto naman ito para sa WBC Flyweight Champion Belt na hawak naman ni Kenshiro Teraji. Sa ibang banda naman, mga kaboxing, isa pang kababayan natin na tubong Northern Samar ang gumawa ng ingay sa bansang Singapore matapos nitong magawang manalo via first round knockout. Dahil ang matibay natin na pambato sa bantamweight division na si LEBOY Atencio ay isang round nga lang po ang kinailangan nito para dispatsahin ang undefeated at knockout artist na mismong pambato ng bansang Singapore na si Prithviraj Ilan Sharan na may kartadang 7 wins with 6 knockouts. Sa unang minuto pa nga lang po ng kanilang laban ay naging agresibo nga po ang ating pambato at pinatikim agad nito ang lakas at bagsik ng kanyang kamao dahilan para magawa nitong mapabagsak si Prithvi ng dalawang beses. Bagamat nagawa pa nitong makabangon at maipagpatuloy ang laban ay di na nga po nag-aksaya ng oras ang ating pambato at pinaulanan na nito ng mga solidong suntok. At bago pa man tinigil ng referee ang laban ay kapansin-pansin ang naging reaksyon ng corner ni Prithvi na tila ba'y aakyat na ito sa ring para iligtas sa kapahamakan ang kanilang pambato. Matapos makuha ang panalo ay di naman naiwasan ng kampo ni Atencio ang sobrang tuwa at nadapa at napatalon-talon ito sa ibabaw ng ring.
Dahil sa panalo na ito ni Atencio ay umabante na ngayon ang kanyang kartada sa 6 wins with 3 knockouts at isang talo. Samantala si Frithib naman ay natikman ang pait ng unang pagkatalo at nadungisan ang kanyang undefeated record na bumagsak sa 7 wins with 6 knockouts at isang talo.